Okay, mga kababayan, magandang balita. Ano yon? Ano yon? Ito na nga po. Sa wakas. At sana, kasi ako matagal kong hinihintay, matagal akong nag-iisip kung bakit hanggang ngayon, hanggang ngayon eh hindi pa rin ginagawa yung mga bagay na dapat matagal nang ginawa. Ang alin nga yun, Sultana? Ito nga pong gulo dyan sa West Philippine Sea. Alam niyo mga kababayan, mula ngayon, uh, ayoko na munang mag-dwell doon sa mga usapin na medyo mabababaw, no? Mga chismis-chismis dyan sa paligid. Alam niyo mga kababayan kasi, ang pinaka-importanteng pag-usapan natin sa ngayon, dapat ito po ang pinag-uusapan ng mga Pilipino, ng mga pamipamilya, ng mga, alam mo yon, yung kahit na habang, habang nasa hapagkainan or nasa trabaho, di ba? Kahit na nasa trabaho tayo, nagkukwento-kwentuhan. Pwede ba? Pakiusap naman po sa mga kababayan natin. Mahalaga po na tutukan natin, pag-usapan natin itong tungkol sa agawan ng teritoryo dyan sa West Philippine Sea. Huwag naman po puro TikTok sayaw-sayaw. Kasi, eh, alam mo, sa, sa, sa tingin ko mga kababayan, sa, sa nangyayari ngayon sa mga kababayan natin, parang wala silang, wala nga sigurong alam. Walang alam sa mga nangyayaring gulo. Kasi ang utak nila puro sa pagsasaya. Wala naman pong mas, wala namang masama na magsaya. Kahit sino gusto magsaya. Kahit ako gusto ko laging masaya. Yun naman po talaga dapat ang buhay ng tao, laging masaya. Kaso, ang katotohanan, real talk kumbaga, hindi po tayo nabubuhay sa puro saya. Yang kaka-TikTok ninyo dyan, sayaw-sayaw dyan, kanta-kanta, naku, mamaya niyan, pag hindi kayo tumulong sa pagresolba ng problema ng bayan natin, isang umaga magigising na, magigising na lang kayo na. Ultimong pagtitiktok, yung pagsayaw-sayaw, baka hindi nyo na magawa. Dahil kapag kayo ay nasakop na ng komunista, kontrolado lahat mula sa lahat ng bagay. Mula sa malaki, maliit na issue, kontrolado. Ngayon, Ang uh, buod po ng aking topic sa ngayon ay sabi ko nga kanina, matagal ko nang inaantay itong matagal ng pangako, pinag-usapan na tutulong ang Amerika. Amerika, mga kaalyado, yung malalaking bansa, tutulong sila na masolve yung problema dyan sa territorial dispute, dyan sa karagatan ng Pilipinas, parte ng South China Sea. Na dati nga, nung mga nakaraang buwan, tumulong na sila. Nag, nag, uh, nagkaroon sila dyan ng military drills, nag-escort. Akala ko tuloy-tuloy na yon. Yun pala parang patikim lang. Na during those times ng uh, pagtulong, pag-escort, yung balikatan exercises, eh medyo nanahimik yung China. Pero hanggang dun lang. Nung nagsialisa na, natapos na yung mga military drills dyan, bumalik sa panghaharas yung China. So, ibig sabihin, ano ba ang ibig sabihin nito? Takot din ba ang China na mapasubo sa gulo? Kasi kung hindi sila takot, di sana during the exercise, nagpaki- kung ano yung ginagawa nila sa ngayon, sa mga, sa atin, sa mga Pilipino na nakasakay lang sa maliliit na bangka, kaya kaya-kaya nila eh. Kung magawa kaya nila yung ginagawa nilang pang, pang water cannon, gawin kaya nila yan during the time na may meron tayong escort, alam naman natin hindi nila gagawin. Kasi, di ba, sino ang wino-water cannon nila? Yung, yung mga barko ng malalaking bansa, ng Amerika, ng Japan, ng Australia. Kaya, dapat sana ituloy-tuloy yun, ano? Tuloy-tuloy na. Or, ito po ang isang malaking ipinagtataka kong mga kababayan. Although, siguro, given the, uh, yung ano ni Pangulong Marcos, yung kanyang uh, pagsisikap na masolve ang problema. Itong problema natin dyan sa Ayungin Shoal, yung B R P Sierra Madre, ang pinakasolusyon lang dyan eh, palitan, mapalitan na po ng isang permanent structure yung outpost doon na Sierra Madre dahil nga bulok na yun. Ang ipinagtataka ko mga kababayan, bakit hanggang sa ngayon hindi pa inuumpisahan? Ito nga, tag-ulan na naman, oh. Panahon na naman ng bagyo.
Although siyempre ako naniniwala ako na mayroong plano. Mayroong plano yan. Diba nung nagpunta sila sa, sila Pangulo at sila, kasama sila uh, Gibo Teodoro, nagpunta sila sa Hawaii, doon sa uh, pinaka-head Pacific, Indo-Pacific uh, Military Headquarters doon sa Hawaii. Maaaring nag-usap-usap na kung ano ang talagang grand plan tungkol dito sa gulo sa W P S. Kaya lang ba't hindi ba dapat ang mga ganitong bagay eh, para, napaka-urgent na po kasi itong uh, dapat magkaroon na, magpagawa na ng permanent structure na uh, military outpost diyan sa Ayungin Shoal. Na, of course, hindi natin magagawa. Aminado tayo na hindi natin kayang gawin on our own dahil siguradong haharangin ng China. Dahil ayaw, ayaw na ayaw nga nila na magkaroon tayo ng outpost dyan sa Ayungin Shoal. Kaya gusto nga nilang mabulok na yung ano dyan, yung barko nating luma. Ang ipinagtataka ko, bakit hindi ba dapat matagal nang inumpisahan? Meron naman tayong budget eh. Ang daming pera ng Pilipinas, mga kababayan, di ba? Sa totoo lang, ang daming pera ng Pilipinas. Eh kung mag-usap nga sila dyan, yung mga budget-budget dyan sa mga departamento eh, mga project, by the billions eh. Billions ang pinag-uusapan. Yung mga, excuse me, yung mga nakukurakot dyan, mga naibubulsa, by the billions. Tingnan nyo na lang yung nawawalang budget ni Pulong Duterte para dyan sa Davao, fifty-one billion. Ang ipinagtataka ko dito sa mga opisyal natin, bakit walang ginagawa na yung mga ganyang mga missing na budgets, eh hindi gawa ng paraan na mabawi? Biruin mo kung fifty-one billion, ang fifty-one billion, baka sobra-sobra na yun ipagpagawa ng permanent structure natin dyan sa West Philippine Sea. Baka kaya na yan na mag, magpagawa ng isang artificial island. Nakapagtataka. Ay, well, baka kasi birds of the same feather. Oh, kaya hindi kayang sundutin yung kapwa dahil baka kasi mayroon ding isusundot sa kanya.
Oh, napalayo na naman ako ng topic. Ito nga po na good news na ito na ang sabi sa balita, eh, magpapadala na ang Amerika ng uh, Coast Guard. Yung kanilang malaking barko na ipapadala dyan sa, para matulungan tayo dyan sa, <coughs> kahit na sa pagpapadala ng mga supplies. Dahil alam naman nga natin na itong nakaraang mga araw, eh inagaw. Inagaw ng mga bandidong singkit yung mga pagkain ng sundalo natin. Just imagine, pagkain. Pagkain, gamot, bigas, tubig. Yun ang laman ng mga packages na inihulog ng eroplano ng Philippine Navy. Pagkain ng mga tao natin doon na nagbabantay sa, sa ating outpost doon. Kita nyo sa, for sure nakita nyo sa video sa balita. Inagaw pilit. Tapos, buti hindi naagaw lahat eh. Pero yung mukhang naagaw, eh yung mga bigas mismo. Well, anyway, pwede namang magpadala uli. Siyempre, kailangan padalhan ulit yun eh. At ngayon na gano'n na nangyari, siguro ko naman, magkakaroon na tayo ng medyo epektibo na paraan kung paano na makarating doon sa mga dapat tumanggap, doon sa mga naka-station natin na mga sundalo dyan sa B R P Sierra Madre, yung mga supplies nila. Paano kakain ng mga yun nasa gitna ng dagat? Kaya mga kababayan, itong mga, itong mga inchik na ito, alam mo, nakakasuklam-suklam talaga ang mga pinaggagawa nila. Kasuklam-suklam. Yan po ang isang uh, uh, makikita natin na resulta ng pagiging isang lahi or tao na walang kinikilalang Diyos. Tatandaan nyo, di ba ang komunistang ang komunistang Intsik, wala silang religion, wala silang, hindi nila kinikilala ang Diyos. Dahil para sa kanila, ang Diyos ay sila. Sa pangunguna ni Xi Jinping. Sila ang Diyos. Kaya nga ang ginagawa ni, ganyan ang ginagawa nila dahil para sa kanila, sila lang, sila ang may karapatan, sila ang, sila ang makapangyarihan. Sila ang dapat mamuno, sila ang Diyos. Para sa kanila, walang mas makapangyarihang Diyos na nakakasakop sa kanila. Sila ang Diyos. Kaya nagagawa nila yung mga ganyan na ultimong sarili nilang tao, sarili nilang mamamayan eh, Hindi nila nirerespeto ang karapatan. What more yung ibang lahi? And <clears throat> most especially tayong Pilipino, na ang tingin nila eh, napakaliliit na, napakalilinggit na nilalang. Kayang-kaya nilang tiris-tirisin. Walang, alam nyo, mga walang budhi na klaseng mga tao ito, mga kababayan. Hindi lang bandido, walang kaluluwa, walang konsyensya, hindi makatao. At pag hindi ka makatao, ibig sabihin, hindi ka tao. Ganun lang yun. Hindi tao itong mga intsik na ito. Hindi ko nila lahat na lahing intsik ha, yung gobyerno ng intsik, yung nag, yung nag-uutos, yung nagmamando dito sa mga, mga nang-agaw na ito. Kaya mga sumusunod lang naman yan sa utos eh. Pero alam mo, kung ikaw ay isang matinong tao, pwede ka namang, pwede ka namang sumuway sa utos. Di ba? Kung nakakakilala ka ng tama. Pero ito, sana nga po, para maiwasan na ang, maiwasan na ang gulo, maiwasan na na may masaktan sa ating mga tropa, sa ating mga kababayan, eh sana naman po magawa na ng paraan yan A S A P. Kailangan magkaroon na ng permanenteng uh, structure, outpost, na talagang matitirhan, maayos na matitirhan nitong mga nakaistasyon dyan na sundalo. Kawawa naman eh. Tingnan mo naman ang tinitirhan nila, my God. Baka isang sagi lang sa balat niyan eh, matitetano yan eh. Puro nakalawang eh. Pangulong Bongbong Marcos, bilis-bilisan nyo naman. Alam naman natin kung paano yan mariresolba. Humingi na rin lang ng, lumapit na rin lang ng tulong sa ibang bansa. Hindi pa lubos-lubusin. Magpatulong na tayo. Habang nag, habang nag, uh, nagpapatayo ng istruktura, may, may mga nakabantay dyan sa paligid na mga Coast Guard, mga military ships ng ibang bansa para magawa. Siguro ko naman, sa loob ng isang taon, yari na yan. Kailan pa yan naumpisahan? Baka mamaya eh, aapat na taon na lang, bababa na si, bababa na ng pwesto si Pangulong Marcos. Mamaya kung sino na naman dyan na makapalit eh, iba na naman ang maging policy.
Dapat sana may batas na kahit sinong presidente ang umupo dyan, iisa lang ang policy, foreign policy. Di ba? Kaysa ipapalit-palit. Nagugulo tuloy. Pati China nalilito eh. <laughs> Di ba? Nalito. Nung nakaraan, mayroon niya tayong agreement. Nung pumalit na ng, nagpalit ng Pangulo, hindi na kinilala yung agreement. O di papalit-palit, di ba? Pero hindi ko ibig sabihin na iisang polisiya na para sa bayan. Kagaya nung ginawa ni Duterte, yung polisiya niya, hindi naman para sa bayan natin. Para doon sa kaibigan niya. Di ba? Gago. Alam nyo, nung si Duterte pa yung Pangulo eh, takot na takot siya kay Xi Jinping. Takot na takot siya sa China, kaya ipinagkanulungan niya yung bayan natin eh. Kasi takot siya na harapin, kumprontahin, labanan yung China. Hindi kagaya ng ginagawa ng Pangulo natin ngayon na tumatayo, hinaharap yung dambuhalang bandido na bansa. Eh ito, yan ang, yan po ang uh, malaking kahalagahan ng pakikipagkaibigan. Di ba? Kaya maraming tumutulong ngayon sa bansa natin dahil ang Pangulo natin ay nakikipagkaibigan. O, di ba? Yun naman kasi dapat ang nangyayari, ang ginagawa ng mga magkakapitbahay, isang komunidad, Community of Nations. Dapat kaibigan. Eh, ang ginawa ni Duterte noon eh, di ba inaway niya yung Amerika, inaway niya yung E U, pinagmumura niya yung Pangulo ng Amerika. My God! Pangulo ng Amerika, mumurahin mo? O di ba? Ultimo gang si Santo Papa eh, minura niya. Yung E U, minumura niya. Lahat minumura niya yung gusto niyang murahin. Kasi sino nga naman ang tutulong sa'yo? Kaya nung makita niya, alam niyang kailangan niya ng tulong ng ibang bansa, pero hindi niya magawa ngayon. Dahil palaaway eh. War freak. War freak. Tapos eh, yun na nga ang nangyari sa atin.
Tapos ngayon, pasalamat tayo, nagkaroon tayo ng Pangulo na palakaibigan. Oh, kaya ngayon, yung uh, pagbibiyahe-biyahe ng Pangulo natin na nakikipagkaibigan, yung binuksan niyang muli ang ating uh, pintuan sa mga sa mga kapitbahay para makipagkaibigan. Binawi niya yung nasirang pakikipagrelasyon nung nakaraang administrasyon. Kaya ngayon, sinasabi nila ng mga D D S na ang tapang-tapang naman daw ni Pangulong Bongbong Marcos. Ano naman daw ang pinagmamayabang? Eh, ganito tayo kahina militarily. Oo nga, mahina tayo. Ang militar natin hindi pa ganun kalakas. Kaya nga lumapit eh sa ibang bansa na malalakas kasi hindi pa natin kaya. But at the same time, pinapalakas niya. Eh, biruin mo yung sinabi ni Robin Padilla, sobrang tapang daw. Sobrang tapang. Akala ko ba weak leader? Oh, ewan ko sa inyo. Gusto kasi ninyo yung, ngayon, sino ba ang, sino ba yung weak? So yung mga kababayan, yun lang po ang gusto kong <clears throat> uh, mapag-usapan natin na sa wakas ay magpapadala na ng tulong ang Amerika. Dapat naman. Dapat lang. Dapat nga yung Spain magpadala rin. O yung Japan, di ba sinakop din tayo dati? O yung tumutulong sa atin ngayon. O lumaigsi lang yung ilang taon lang naman tayong sinakop. Yung Amerika, ilang dekada. Ayan, tumutulong. Pero yung Espanya, asan? Daang taon tayong sinakop. Pero parang si V P Sara, no comment. Walang paki. <laughs> So, magpasalamat na lang tayo mga kababayan. Wag na tayong mag, mag, uh, asam ng tulong mula sa ayaw tumulong. So, welcome Japan and America. Maraming salamat sa inyong tulong. And congratulations. Maraming salamat sa ating uh, masipag at makabayang Pangulo, B B M, P B B M. Di ba mga kababayan? Salute. Salute po tayo kay P B B M dahil siya po, ipinaglalaban niya ang ating bayan. Kasi alam niya na ito lamang ang nag-iisa nating tahanan. Diba? So maraming salamat po sa panonood at uh, magkita-kita po tayong muli. Ito po ang inyong kaibigan, Sultana de Manila. Bye!